Ako po si Eden Obedoza po. Nakatira po ako sa Sampaloc Site, ano, Purok siyete. Ay, madami na po yung sa high blood ko po, saka sa mata ko po. Yan ang ano ko talaga po sa kanya. Ay, hindi po ako nag-isip ng ganyan. Tapos pagkarinig ko na ay nag, sab-, nagpapasok ng medical, bilis akong nag-apply sa kanya. Oh, maganda nga po yung palakad niya eh. Kasi ano, palagi siyang present. Yun po, sa medical niya, saka yung mag naghingi kaming tulong. Eh, siyempre gusto namin, gusto ko pong sa susunod manalo uli siya. Ta, mabait sa amin. Kasi maganda nga po ang ano niya, na ano pa, pag ano siya, nagtatanggap pa siya ng ano, financial assistance. Opo, salamat. Sa, maraming salamat sa tulong niya sa amin, sa akin. Parang sabi ko, gusto ko pa si <laughs> Tambunting.
Kasamang Gus Tambunting, laging naglilingkod, B F F. Sa puso ng tao, ikaw ang tapat at totoo.